There you go. Ito ang tamang daanan. Pero pag hindi ka dumaan sa tamang daanan, ika'y maglalaho. Kasi babanggain ka nila. At pag nabangga ka nila, that's your fault.
Oh my God! Wow!
Kasi hindi ka sumunod sa tamang daanan. Yun yung sabi ng driver sa amin kagabi. Tapos yung mga sasakyan nila dito, nasa kanan yung nagda-drive. So, good morning guys. We are here in Brunei. Ba, saan tayo pupunta? Mosque. So, pupunta kami ng mosque. I'm just wondering kung okay ba yung ganito. Siya. Ganito? Or ganito. Hey Maria, congrats sa pag-expand nyo. Meron na palang otsa dito sa Brunei. Ganda oh. Totoong gold yan. So according kay Kuya kagabi, totoo daw yung mga gold dito sa mosque. So ganun sila. Nice. Yung itsura ng mall nila ay parang ano siya, compact na ano, hindi ganun ka-spacious pero pwede na. Marami rin tao. Or siguro dahil Sunday. And look at this one, Jollibee. Green tea in Brunei.
Sa Yayasan Shopping Complex yata.
Ang sarap. Kaso parang di pa siya ganun kalamig.
Pero hindi naman siya malamig kasi nilagyan mo siya ng
Ayan. Cheers. Sarap. Grabe ang init lang din dito. Saka ang daming Pinoy. So parang nasa Pilipinas ka lang din. Pero syempre, mas maayos, mas malinis, at saka, ayun, dito kami sa mall. Yung mall nila, okay naman. Pero syempre, ano, compare mo talaga kasi sa Pinas, ang lalaki ng mall. So ito ay nagkakahalaga ng 90 cents dollars. Una meron. Sarap. Scary crocodile area. Naglalakad talaga ng ano, ocean. Very giving the vibe. So dito guys, imbis na Grab, Dart yung tawag. And look, ang sundo namin for today, isang Fortuner. Sinasabi ko, nasa na nyo, nagtatry. Dito tayo sa night market. Kanina guys, bumili kami ng ganito, 90 cents isang peraso. Dito, $1, 4 pieces. Beef and chicken. Ang shawarma dito ay $2 times 45. Grabe, nakakagutom. Grabe, ang daming bumibili dito. Grabe, sarap. Grabe, inumin nila ang lalaki. $1 lang. Mga ano nila.
So, pero mas malaki dito.
Mga tusok to ano nila. Ang tawag di ihaw, ihaw, ihaw. Yay, may dinner na tayo. Thank you. Yay, this is our food. First meal of the day.
Na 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 na.